So, ayan mga ka-farmers, ebidensya na palagi tayong gumagamit ng A N K Hypochlorous Acid dito sa ating babuyan kasi pang ilang gallons na to, pang ilang container, ang dami po ko pang ganito mga ka-farmers. Ginagamit ko po siya, nilalagyan ko ng molasses kasi itong lalagyan nito, walang problema. Kahit na hypochlorous acid to mga ka-farmers, very friendly po sa ating mga alaga, sa ating mga tao, kaya reusable. So kayo dyan mga ka-farmers, gumamit na rin po kayo ng A N K Hypochlorous Acid na disinfectant dahil safe na safe po sa ating mga alaga kahit na mainom, mapaligo sa kanila, madilaan nila mga ka-farmers, sa mga biik, sa mga buntis na inahin, wala pong problema. At yung nakagandahan nito ay nakakawala din ng baho sa ating mga babuyan mga ka-farmers. Nakakawala din ng langaw at lamok. So ano pang hinihintay nyo? Mag-try na kayo nito mga ka-farmers tulad namin para makaipon na rin tayo mga ka-farmers ng maraming gallons. Hindi joke lang. Para matulungan po kayo na mawala ang baho sa inyong mga babuyan. Ilalagay ko na lang po yung link o yung yellow basket mga ka-farmers para maka-avail po kayo ng ating A N K Hypochlorous Acid.